Happy birthday, Lola!
Maganda sa bago.
Ayaw mo.
Doon ka, kuha mo yung lolo mo daw.
Patingin.
Kahit pa paano. Tama mo dyan.
Papasok to eh. Mahaba. Oh, kaya pa.
Baka mamaya, ubos ang kagyan, ha?
Naka-memory card na to, hindi na to sa phone memory. Kaya, sinettings ko na lahat. Kaya okay na. Bonus?
Bonoy. Bonoy ay padi. Ito Bonoy. Ako. Bonoy.
Amar, nabago mo na yan, ha?
Settings nito, memory card na.
Ako Bonoy ako. Ako na Bonoy eh. Wala po.
Kailangan na ganyan.
Wala. Kuha na kuha eh. Bonoy, Bonoy.
Amar, Amar. Tingnan mo may oras yan sa baba, diba? Tingnan silipin mo. Hindi, huwag mong pindutin. Ayun, oh.
Bili, may damit siya, Bili.
Ne. Ayan, kita mo yan, 595, 606, 72, 73. Yan yung natitirang, ano, saan ba yan? Yan, nakita mo? Yan yung minuto yan, minuto. Yan yung natitirang oras mo. Huwag mo papabutin ng zero yan, ha? Mahaba na yung 7 minutes ng video.
Pupulaunan mo. Anak! Nakalin pa.
Ano ba yan?
Saan sa'yo?
Sabi nga ni Papa, nag-video ako.
Ay, ako. Kape! Sino ko yung titi yan?
Rantado.
Ano yan? Uy, ba't kanya may uso mo, oh? Pwede mo yan.
Kumain ng cake.
Guys, may papunas sa akin.
Hmm?
Kuya pa. Ayaw! Ayaw! Ayaw!
Pa, kinuhanan ko na si Lolo.
Ano ba?
Sa atin to magtatapos ha, kaya
Ano ba?
happy birthday, Lola!
Happy birthday, Lola!